Tamang-tama at napapanahon, ang Syngenta po ay tumuklas ng pinakabagong teknolohiya na kauna-unahan sa Pilipinas at kayo lang din po ang kauna-unahang makakagamit.
Isa sa mga malalaking dahilan ng mga grower natin ngayon kung bakit hindi nila na-achieve ang potential yield ng kanilang mga palay o ang kanilang mga tanim ay dahilan sa damage ng tinatawag natin na stem borer, which is nagko-cause ng damage ng patay na suwi o yung dead heart. Ito ay hindi gaanong napapansin ng ating mga grower. Subalit, ang damage ng stem borer ay nagpapatuloy hanggang ito ay sa pagbubunga na o yung tinatawag naman natin na whiteheads or uban o bukaw dito sa amin sa Nueva Ecija.
Tayo po sa pang-araw-araw na pamumuhay ay nakakasama natin ang ating pong kinikilalang mga idolo, ang tinatawag po nating mga magsasaka dito po sa ating probinsya. Ano po. At tayo po bilang isa sa mga napagkakatiwalaang mamahala ng mga lupang sakahin ay patuloy na naniniwala at tumatanggap sa mga bago at makabagong teknolohiya sa larangan po ng pagpapalay.
It took us 15 years to develop Plinazolin technology. Across the globe, more than a million farmers are part of this technology so far. And it's time for us for the Filipino farmers to be a part of the success story, get the benefits of the Plinazolin technology.
Dito sa introduction pa lang dito, nakita namin kung paano namin maiaayos yung aming mga pananim na palay tungkol sa mga nakalaban ng palay, ng pananim.
Kami sa Syngenta ay natutuwa at nagagalak na ihatid sa inyo ang aming pinakabagong produkto. Hindi lamang produkto pero solusyon sa mga problema ninyo sa sakahan. Ito po ang Incipio.
Ang mga pesting ito ang siyang nagiging dahilan ng pagbaba ng ating ani. And after so many years ng pananaliksik ng Syngenta, nagkaroon tayo ngayon na tinatawag natin na first ever in the Philippines, ang Incipio. So ano nga ba ang nagagawa ng Incipio sa ating target pest, which is ang stem borer and leaf folder? Kinukontrol nito hindi lamang ang itlog, adult, at ang pinaka-importante ang uod na nagiging sanhi ng pagkamatay ng suwi o yung dead heart na tinatawag natin, at ang eventually ang bukaw or ang whitehead or ang uban.
Sa paglipas po ng mahabang panahon at pagkakaroon ng mga karagdagan at makabagong teknolohiya, ako po ay naniniwalang lubos na ang Syngenta ay isang kumpanyang maaasahan para magbigay ng isang dekalidad na produkto sa ating mga magsasaka, magbibigay proteksyon at magdadagdag ani sa ating mga lupang sakahan.
Kami po'y natutuwa dahil ang mga taga Nueva Ecija ang mga pinakaunang magsasaka sa Pilipinas na makakaalam ng tungkol sa bagong produkto na to. So asahan nyo sa mga bagong produkto namin ay hatid namin ang isang worry-free na experience sa pagsasaka.
For the next coming 20 years, we don't see a new technology in the agri-industry coming in. So it's time for us to celebrate, and it's time for us to embrace this technology and get the benefit out of it.
Ang aming pinopromote ay worry-free farming. Pag nag-spray ka, dahil napaka-effective nan, no, nag-spray ka, pwede ka nang humayahay. Dahil sabi nga po nila, walang kabayaran ang panatag na kalooban.
Kami umaasa na ito'y inyong tatangkilikin at ito'y inyong ipapamahagi sa mga kapwa ninyo magsasaka sa inyong mga komunidad. So maraming salamat po.
Kinakailangan lamang natin na magtakal ng 30 ml per 16 liter. Protektado ang ating palayan, worry-free, wala tayong pangamba at magkakaroon pa tayo ng mas more time sa ating pamilya, less spray, at ang importante dito sa ating Incipio, rain fastness. Ibig sabihin, hindi ka mag-aalala kung ito ay 30 minutes after ka mag-spray ay umulan.
Bawas ang pag-aalala ninyo sa mga problema sa pagsasaka, mas maraming oras, no, para sa pamilya.
Incipio, para sa palayan, ikaw para sa pamilya.
Incipio para sa palayan, ikaw para sa pamilya.
Incipio para sa palayan, ikaw para sa pamilya.